Uy, uy, laki, laki. Uy, laki. Uy, uy, doon ulit. Uy. <laughs> Yun. Uy, yun, uy, uy, ito, ito, malaki. Malaki ito. Ay, jackpot. Hindi, wag mong isasabit kasi malaki. No, kasi, oh. Oh. Grabe. Ito na yan. Oh, sabi ko na nga ba, malaki, malaki. Malaki. Uy, malaki. Malalakas ako. Yun, malaki. Oh, grabe. Ayun mga katoy. Uy, thank you, Lord. Yun, sigurado. Ispatan to ng Agarbos. Grabe. Oh, tingnan nyo ba yung kamay ko, oh. <laughs> Okay, lagay natin dito. Oh, ilalim mo nga, meron nga mga katoy. Oh, oh. Sabi ko sa'yo mga katoy, sure bull dyan. Oh. <laughs> Oh, mga katoy, oh. Grabe. Grabe mga katoy. Oh. Oh. <laughs> Kala mo naman tayo. Morning, good morning, good morning mga kasoy. Ayun, ah. Welcome po ulit sa panibagong fishing adventures po natin. So yun mga kasoy, bali dito tayo sa may ano, Barangay Cupang, ano, Purok Pono. Yun, Barangay Cupang. Napakaganda mga kasoy itong spot natin, just Mariusi. So yun, mega mega love shoutout nga pala sa lahat ng subscribers po natin at sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po. At pagpasensya na nga pala kayo mga kasoy kasi ano, bali natagalan yung upload natin kasi nung nakaraan mga katoy, galing ako ng ano, ng Binangonan sa may Barangay Nagsulong. So wala tayo, di tayo pinalad doon. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers po. At medyo mataas-taas yung views po natin sa short video mga. Sa lahat-lahat po na sumusuporta sa Your Roadchoy Fishing Adventures. Yun, mega love shoutout. Marami pong salamat. So yun, at papakita ko po muna pala mga toy yung, ano, yung huli natin. Kaya ang huli ko mga toy, hindi kayo mamaniwala mga toy. Siguro mga ano to, kulang-kulang dalawang kilo na to. Oh, ano to, ipakita ko sa'yo. Kore, kore ko. Ito yung pinakamalaking huli ko mga toy. Oh. Yan, four fingers. Punuin ko tong bangka mga toy. <laughs> Ito mga kachoy. <laughs> Grabe yan mga toy. Oh. Oh. Napuno na mga toy. Oh. Oh, mga toy, oh, ang dami niyan. Ang laki pati oh. <laughs> Yun, huli na naman mga toy. Oh, yun mga toy, oh. Yun, oh.
Ang ganda ng ano natin mga tay, fishing spot. Ay, napakaganda mga tay. Ito na naman. Huli ka, yan na naman mga tay. Oh. Yan o. <laughs> Pagkatawa mga tay, mga three point two, three point five. Napupuno ko na mga tay itong bangka. Hindi, jokes lang mga tay, napakarami kong huli. Grabe. So yun, shout out tayo. Uh, pagpasalamat tayo sa lahat ng new subscribers po natin. At sa ano, sa mga silent viewers po. Thank you, thank you po sa inyo. At mega love shoutout nga pala sa mga tropa natin sa may ano, Taytay Rizal. Uh, uh, Sukmon Park Fishing G C. Yan, mega love shoutout sa inyo mga to, yung mga yung bago nating ano to, uh, bagong G C na sinalihan. Thank you, thank you sa inyo mga to, sa lahat ng members po. Uh, sa Angler Bruce, yun, mega love shoutout. Yan, lahat ng member din sa N C Anglers Group, yun, mega love shoutout. Yan, sa lahat ng members po ulit. Ayun. At at siyempre, pasalamatan natin si Rinan Fishing Adventure. Yun, mega love shoutout kachoy. Si Onin Vlog, yun, mega love shoutout. Edwin Olabides, yun, mega love shoutout kachoy. At ito, nanghingi sa atin ng ano, pamiwas to. Hintay-hintay lang kachoy. At unahin natin yung ano, yung batang anglers muna. Pangako kasi yan mga kachoy. Kabitong T V, may mega love shoutout. Si John Tanks, yung mega love shoutout. Easy Prementor, yun, mega love shoutout from Sweden. Ayan, ayan, from Sweden. Oh, huli, huli, huli. Oh, ate. <laughs> Yan na naman mga toy, oh. <laughs> Marami pa talaga ang huli mga toy, grabe. Grabe mga toy, yun, yun mga toy. Bali, pagpasensya na po talaga mga toy. Sana andyan pa rin po kayo para suportahan yung channel natin. Ano? At matagal talaga yung ano natin. Uh, halos mag si six days ata. Sana ma-upload natin mamaya ito mga toy itong ano natin para ano, ma-update natin yung mga subscribers natin saka mga silent viewers. Huli, yun, oh. Yes sir, thank you Lord. Uh, grabe. Kakatuwa itong fishing spot natin. Yun, shoot na naman mga toy. Sure ball na naman. Mega love shoutout sa mga maniniksay dito sa likod natin mga toy. Di sila makaano mga toy kasi ano, mahangin. Di nila makita daw yung isda na nakalitaw.
Oo, oh, sumabit nga lang ako. <laughs> Puro <laughs> ayos na mga tayo. three point one mga tayo, grabe, wala man lang three fingers mga tayo. Ay, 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 ay. Thank you talaga, Lord. Panibagong fishing spot. Yan lang siya mga tayo. Uy, nasobrahan. Yan. Uy, na, yan, yan. Oh, yan na naman mga tayo. Huli na naman. Ala. Ay, sus, nakawala na. So, yun. Uy, grabe ang gandang lubog mo <laughs> kasi. Di mo tayo, bumula. Sus, Ginoo, di mo makita, uy. Sayang. Ulit, ulit, ulit. I-shoot mo. Yun, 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 mga tayo, ganun, ganun. Umulit. Taga Tarlac, yun, may kilag shout out. At sa mga taga Bicol na angler dyan. Meron to, meron to. Oh, sabi ko na nga ba, malaki, malaki. Malaki, malaki. Malaki. Ako, yun, laki. Oh, grabe. Yun ang mga tayo. Uy, thank you, Lord. Yun, sigurado. Iispatan to ng Angler Bros. Grabe. Oh, tingnan niyo ba yung kamay ko, oh. <laughs> Oh, yan, ilagay natin dyan sa... <laughs> Ay, naku. Mga katoy, kaaga pa lang yan mga katoy. Wala pa yan alas otso. Ay, naku. Yan, gusto ko sana kanina mga katoy. Kung di ko magat, lulusungin ko yung gilid na yan, oh. Sus, ispatan ko yan dyan. Sigurado yan dyan mga katoy. Ayun, oh. Kanina napaka... Ay, sus, kanina mga katoy. Ang bilis ng kagat. Pag gaganon ko pa lang, oh. Ayan na naman, oh. Uy, uy, laki, laki. Uy, laki. Uy, uy, sus, doon ulit. Uy. <laughs> Grabe. Nagpahinga lang konti, ito na naman, oh. <laughs> Ay, ay, thank you, Lord. <laughs> Kinikilig ako pag ganito mga tila, ano, yung fishing spot na nakukuha ko na naka, ano ko kasi unang-una mga katay, na na-update natin yung mga kasama nating anglers. Sigurado mga katay, yung Angler Bros spot dito, tsaka yung Sukmon Park fishing G C natin. May may sasama tayo dito susunod.
Hayaan nyo lang mga katoy na hihahanap ko kayo ng mga, mga, mga bagong fishing spot. Yun, may love shoutout nga pala kay ano, Honatos Vlog yun. At nag-ano rin na gusto tayo mga kabanding fishing at si ano si Kachoy ano, uh, G C Fishing Adventures, Kachoy J, yun. At si Kachoy J, yun, nag nag-ano sa atin din yan. At sana makapunta tayo sa fishing spot niya. Napakalupit ng fishing spot niya mga si G, si Kachoy J at si G C Adventures. Naku, napakalayo naman kasi yung G C. Ito mga katoy, patang gilid na to, puro ano yan, puro tawag nito, yung kamutihan, may mga okra. So pag pumunta kayo dito mga katoy, ingatan nyo na lang po siguro kasi sabi naman ni ano, pwede naman umispat. Ayan naman mga katoy, oh. Basta ingatan lang daw yung ano, yung pananim niya. Takbo mo boy. Ayan, ayan, ayan. Yan mga katoy, oh, yung puti. Dito, dito, dito. Ayan, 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 ayan. Huli. Uh, huli na naman. Huli na naman. Ay, thank you Lord. <laughs> Yun, may love sa Katay Dennis. Ay, Katay George. Ito na yung hinihiling nyo. May ayuda na naman kayo para sa akin. Baka naman, pa-share naman sa inyong <laughs> mga friends. Aww. Ayan, thank you po. Thank you, thank you Lord. Grabe itong spot natin. Tapos dito mga tiyan, nadalawa na akong sabit dyan. Diyan pa nga yung hook, pero mamaya kunin ko yun. Itong isa natin, hindi nagtatrabaho. <laughs> May bandang kaliwa natin. Ayan, ganyan lang siya mga tayo. Oh. Ayan. Oh. Dalawang dangkal, isa't kalahati. Mas ano, mas nasa inyo mga tayo kung ano yung diskarte niyo sa akin kasi inaiba-iba ko eh. Dalawang dangkal, isa't kalahati. So dumating naman na yung ano natin, yung hook. Kaya kahit na sumabit ng sumabit, basta nakakahuli tayo, okay naman. Yung leader line lang naman nawawala mga tayo. Mas mababa yung leader line ko eh, kaysa yung dun sa main line ko. Kaya yung ilalim lang natatanggal. Ay, thank you Lord. Napakarami na talaga. Di ko lang kasi makita kasi mababaw dito. Oh. Pag nilagay natin sa babaran natin, na business ko, baka mamatay dito. Dito at least naglalangoy-langoy sila oh. Oh, alo ko. Hmm. Ito pala mga to, itong ano, spot natin, ano to. Part na rin to ng ano, ng Muntinlupa. Yan, sa mga nagtatanong. Kunting-kunti na lang mga to, Alabang na yan dyan. Kaya talagang napaka ano rin to. Bawi-bawi tayo sigurado itong spot na to kahit na ano tayo, malayo.
Tsaka mas maganda rito mga toy, maaga talaga kayo pupunta para ano, makuha niyo yung ano, yung kibitan kasi maaga yung kibit. So susunod, tatry natin ano, hapon naman. Doon tayo banda ron mga toy, hapon. Mga bandang alas dos, ganyan. Ay, tikman, tikman. Liempo yan boy, balikan mo. Oh, sabi ko na nga ba, mayroon nga mga toy. Oh. Liempo yan. Oh, malaki. Oh, malaki. Sus. Oh. Ah, nadala yung isa. Uy, dito ka na boy, mukhang may huli pa yung isa. Ay, wala. Uy, gandang size mga toy. Oh. <laughs> Oh, mga toy. Oh, Lord. <laughs> Mm. <laughs> Sabi ko na nga ba, babalikan mo mga toy, kasi may liempo yun. <laughs> Katuwaan lang yan mga toy, pagpasensya niyo mga toy, kasi mas maganda may ano, may comedy tayo kasi pangit maging seryoso tayo sa buhay. <laughs> Kaya tayo namimingwit para ano, maglibang at makakuha ng maiulam. At nakakapagpasaya tayo ng mga madlang people ba mga toy. Kasi marami talaga lang, marami talaga mga toy mahilig sa ano, sa pamimingwit. Kaya, kaya sana mapabilang tayo sa uh, gustong-gusto ng mga madlang people na mapanood yung channel natin. Ayan na mga toy. Kinakagat na yung bandang kaliwa. Mukhang kinakagat. Medyo iba yung ano, kasi kung anod lang yan. Yun, nadali na naman. Ikaw. Ikaw, dito ko na kinakagat na naman yung isa. Oh. Uy, huli na naman. Huli na naman. Ah, grabe. Ikaw. Oh, huli. Oh, oh, aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Yung mga toy, oh. Size po ito. three point one. Ay, isa ito mga toy. Thank you Lord, talaga Lord. Grabe talaga. Ako man mga toy, di ako mapaniwala sa huli na, sa huli ko. <laughs> I-shoot mo ulit. Yun. Ay, pwede na. Mas maganda pa rin banda dun sa dulo yung naku, sinabit na itong isa. Kaya pala walang kumakagat mga sinabit na. Grabe, tigas na ito. Uh, kailangan ng langisan to. Oh, putol na naman.
Buti na lang marami tayong spare part. Kaya di pwedeng magdalawa dito mga katoy kasi baka nakahuli na yung isang hook. Sinabit ngayon yung isang ano mo. Hook, yari, sayang. Dapat dito, pagka maraming sabitan mga katoy, isa-isa lang talagang hook. Sige wala, sayang, sayang na eh. Tres pesos rin to eh. Ay sa ano, fifty cents lang pala ito mga sa Shopee. So, maraming salamat nga pala kay Kachoy Sunny Boy. Kachoy Sunny, yan. Love shout out. Maraming salamat, pare Sunny Micardi. At may love shout out nga pala mga katoy kay, ano, kay Kuya Prince Pabarnan. Yung pa-support din siya mga katoy. At kay Aro Vlog. At siyempre kay ano, Papa Chin, yun, may love shout out kay Kachoy Bilog. Yun, maraming salamat po sa full support niyo. At kay Kachoy Michael Borak at sa family niya. Yun, may love shout out. At sana tuloy-tuloy na yung paggaling ng anak niya mga katoy. Grabe na ako. Na ano pala yun, grabe. Ah, dialysis, sus, kabata-bata. Nakalbo nga mga katoy, grabe. Kawawa naman bata. So siguro mga katoy, ano, ah, makadalawa na lang tayo, no? At least, uh, na-update ko po kayo sa panibagong fishing adventures po namin. Uh, fishing adventures po natin sa ano, sa Muntinlupa, sa Barangay Cupang, Purok Uno. Yun. Maraming salamat sa mga anglers dito. Giron, yun mga katoy, update pala tayo sa may ano, sa Talim Island, kila Katoy Giron sa may Barangay Subay, sa may Amihanan. Yun. At may love shoutout sa inyo dyan. At umaharbis na dun mga katoy, malalaking mamaw, pain nga lang lumot. Yun. Talim Anglers P H, yun, mega love shoutout. Yun, kay Kachoy Giron, Talim P H, yun, mega love shoutout. At kay Kachoy Raymart, Yegonra, yun, pasupport din po sa kanilang mga channel, mga Pigeon, Pigeon Race Carrera, yun. Sayang, sayang. Yun, uy, yun. Yun, huli, huli. Kasi huli to, malaki. Malaki to. Jesus, wala niyo. Sinabi, mga sayang, sinabi. Ay, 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 ay. Ayun, wag mong isasabit kasi malaki. No, <laughs> kasi, oh. <laughs> Grabe. Isasabit ko pa eh. Ramdam ko na eh, na malaki eh. Mga katoy, oh, tingnan niyo man yung kamay ko.
Uy. <laughs> Yan mga tay, isa na lang po tayo. At paldo-paldo na tayo. Or ano pa, dalawa pa siguro mga tay, dalawa pang huli. Pang-ayuda na naman tayo mga tay. Uy! <laughs> Swerte naman na-shoot. Hindi nga, kagatin mo nga yan. Na-shoot mga tay, oh. Hindi siya sumuli, oh. Mga kinakagat natin. Kagatin mo na. Ito natin, meron pa. Ilalim muna. Oo, ilalim muna. Meron nga mga tay, oh. Oh, oh. Sabi ko sa'yo mga tay, sure ball dyan. Oh. <laughs> Oh, mga tay, oh. Grabe. Oh, diba? Basta mapasukan talaga yung mga butas-butas sa kangkong na yan, mga tay, sure ball yan. Grabe, ang laki, oh. Hmm. Lo, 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 lo. <laughs> Mga tay, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Nakaisa pa ako mga tay, ha. Pasensya na kayo mga tay, mahaba na naman tong video natin. Isa pa ulit. Yun! <laughs> Uy. Ayan pa pa yun. Nakikita pa naman yung ano, yung straw ng ano, lollipop. <laughs> Sumabit na naman to. Ay, hindi. Hindi mga tay, na, na, ginagalaw-galaw. Ay, hindi naman. Sumabit lang yan. Adyo tayo. At sana makahuli pa to. Ayun, yun. At pakita ko sa inyo mga tay, huli natin. Yan, baka makadali pa ito mga tay. Huling bulate. Grabe, spot na ito mga tay. Pakita ko po sa inyo mga tay, huli natin. Napakarami. <laughs> Yours po. Ito yung fishing spot po natin mga tay. Ayan mga tay, fishing spot natin. Oh, ayan. Ayan. Oh. Napakarami mga tay. Oh. Oh. <laughs> Kala mo naman tayo. Ay, naku. Oh, mga tay, oh. <laughs> Mga tay, napakarami, oh. One, two, three, four, five. Dami, oh. Six, seven, eight, nine, ten, eleven, twenty-three, uy, <laughs> twenty-four. <laughs> Yan mga tay, oh. Yan, oh. twenty-four mga tay. Yun. Thank you Lord, bro.
Uy, napakarami. Wala ka. Diyos ko. Oh, oh mga toy, oh. <laughs> Fishing spot. Napunta natin. Mga original pati. Sus, Ginoo. So yun, maraming maraming salamat po. At naway nabigyan ko po kayo ng karagdagang saya mga katoy. At muli po sa susunod pong fishing adventures po ulit. At muli mga katoy, Barangay Cupang, ah, Muntinlupa, Purok Uno. Yun. Yan ang fishing spot natin. Thank you, thank you mga toy. Thank you, thank you. At mega love shoutout sa mga kabataan. Yun, thank you po. At susunod pong fishing adventures. Thank you Lord. Thank you mga toy. Bye.